Lagyan natin ng bakal mga Pacific at ano? Kaya pong laman.
Hoy!
Pacific, puno po.
Hoy! Ba't kanina ka pa nakita?
Na. Puno na!
Bunak!
<laughs>
Nakay pare!
Oo. Oh.
Yan ko muna ito at mainit na!
Sige. Ah, ito. Puno. Uh. Salamat po. Blessing. Ah, lagos-lagos ang biwas. Sayang po kasi pag ano, pag hindi natin lagyan ng bakal, yung ating lang ibubunak, sayang. Mahaba itong ating ano, ating palangre. Puno. Ay, mga Pacific po, bawat biwas po, may laman. Lagos-lagos ang biwas mga Pacific. Sige po. Sige. Bawat biwas po, may laman. Ah, lagos-lagos ang biwas mga Pacific. Sayang. Ganito lang po kasi nila ating palangre. One lang ito. Ah, five five nine lang po ang biwas. Uy, nalagot. Uy, lagot. Oh, sayang. Nalagot ang kalahati mga Pacific. Sayang.